Mag-unbox po tayo sa dumating na solar portable generator. Ayan. Ayan po. Okay. Kailangan videohin ko talaga kasi kapag meron po itong defect, susuli ko po. Ayan. Naka ano naman po siya. Maganda naman po ang pagka-packing. Ayan. Kailangan gumamit po tayo ng kutsilyo. Ayan po. Ala. Ano po ito? Solar power generator. Ito ang binigay. Ala. Puro plastic ang laman, oh. Ala. Kalukuhan. Ito lang po ang binigay, oh. Puro plastic. Ayan. Ayan po. Nagbayad po ako ng 1,100. Ayun, wala na pong laman. Kalukuhan lang.